So ito pa yung bulaklak na natira. Ngayon lang ako nakaharvest ng konti lang ng bulaklak. Dati marami ito. Pero ngayon ito lang muna nakuha ko. Ayan. Kompleto na yan. Nandito na yung bulaklak, nandito na yung bunga, at ito na yung puno. So magtatanim ka na lang para may ma-harvest kang upo. Okay? Thank you.
So what's up mga ka-idol Kaluwa? So andito nga pala magang maga. So ito ay alas 7 pa lang ng umaga ito mga ka-idol. Pag out ko galing sa duty, dahil panggabi ang duty ko, ito po mga ka-idol Kaluwa. Pumunta ako sa aking garden dahil nakita ko nung mga nakaraang talaga namang ang lalaki na ng bunga ng aking upo.
araw
Kaya kailangan tanggalin ko na ito dahil baka masayang at gugulang lang. Kaya ito mga ka-idol, nakita nyo, hinaharvest ko na yung aking mga upo. At siyempre, ito, pasalamat tayo sa ating Panginoon dahil kahit papano ang ating pinaghirapan ay nagkaroon ng bunga. Kaya maganda talaga mga ka-idol ang may tinanim para mayroon tayong maani. So ito nga pala mga ka-idol, ang upo ay harvesting ko hindi dahil sa gugulayin, kundi ito ay pamimigay natin sa mga gustong maggulay ng mga supporters natin dito sa aking kapitbahay. So ito lang mga ka-idol, pasasalamat ko sa inyo dahil patuloy kayo sa pagsuporta ng aking channel at pag-share ng aking mga video. At sana mag-continue kayo mga ka-idol at nang marating ko rin ang pangarap ko. At mangyayari yan mga kaluwa sa tulong nyo. Kaya ano pang ginagawa nyo mga ka-idol? I-share nyo na ang aking video at sa mga hindi pa po nag-support ng aking channel, ito paki-subscribe nyo naman mga ka-idol Kaluwa. Huwag kayong manghinayang dahil dyan malaking tulong po yan para sa akin. So ito mga ka-idol Kaluwa, panoorin nyo ng aking video dahil mahaba-haba pa ito at sana bago nyo tapusin ang aking video, may share nyo ito at sumuport kayo dahil sa pag-subscribe nyo, sa pag-share nyo at sa pag-comment nyo ng aking video. Isa na po yan sa mga malaking papasalamat ko sa inyo saan man sulok kayo dito sa mundo. At ngayon tapos na tayo dito sa pag-harvest sa aking upo. At dito naman tayo pupunta mga ka-idol Kaluwa, panoorin yung aking video dito sa aking kalabasahan. So ito, napapansin nyo mga ka-idol ay may kinuha na akong bunga dahil sa tingin ko naman ay pwede na itong gulayin. Hindi naman siya gulang masyado at hindi rin bata. Saktong-sakto lang kasarapan pag ginulay. Kaya ito mga ka-idol Kaluwa, kung napapansin nyo, tinitingnan ko pa kung saan ba yung pwede kong harvestin dahil siyempre mahirap na mag-harvest or umapak dun sa loob dahil marami pang bunga na aapakan. Kaya ito mga ka-idol, dinala ko na muna sa labas ang aking nakuhang kalabasa para makita nyo na ito ay sakto ng gulayin.
So ayan, dahil nga sa nakuha ko na yung bunga mga kaluwa, dito naman tayo sa talbos. Dahil alam naman natin, kahit sino sa atin, na napakasarap din ang talbos ilagay sa bulanglang. Kung sino nakakaalam ng bulanglang, huwag na natin ipagpilit yan dahil ang nakakaalam yung nagluluto ng bulanglang. Ito mga ka-idol Kaluwa, pinangkukuha ko na ngayon ang talbos dahil ito nga sinasabi ko, napakasarap nito ihalo sa mga gulay ang ating tinatawag na bulanglang. So ito, talbos ng kalabasa. Ayan, kung makikita nyo mga ka-idol Kaluwa, ay talaga namang napakaraming talbos dito. Kaya hindi tayo pwede magsawang magguha ng ating gugulayin. So panoorin nyo lang ang aking video mga ka-idol Kaluwa hanggang sa matapos.
Yan. Kulang pa to. Kukuha pa ako. Ito yung upo. At ito na yung bunga. Kinabangan na. Ba? Ay, laki. So, ayan. Kung nagustuhan nyo ang aking video, paki-share na lang mga kaluwa. Ayan. So ito pa yung bulaklak na natira. Ngayon lang ako nakaharvest ng konti lang bulaklak dati. Marami ito. Pero ngayon ito lang muna. Nakuha ko. Ayan. Kompleto na yan. Nandito na yung bulaklak, nandito na yung bunga, at ito na yung puno. So magtatanim ka na lang para may ma-harvest kang upo. Okay. So ngayon mga kaluwa, uwi na ako. Dahil may na-harvest na ako, dadalhin ko na ito sa bahay. So anong pag ginagawa mo? Tara, sundan niyo muna ako.
Dito na ako sa bahay. Papasok na ako. Thank you sa inyong panonood.